Pinapakilos na ni U S President Joe Biden ng mga otoridad kung ano talaga o upang alamin kung ano talaga ang motibo sa pamamaril at tangkang pagpatay kay dating Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Sinabi nito na kanyang natawagan na sa telepono itong si dating President Trump kung saan naging maikli at may respeto ang nasabing tawag. Dagdag pa nito na kanyang inatasan ng mga otoridad na doblehin ng mga seguridad sa bawat political rally na nagaganap sa Estados Unidos. Kahit na magkatunggali sila nitong si Trump sa politika ay nagkaisa pa rin para sa pagsulong sa kapayapaan at katahimikan ng U S ang magkatunggaling opisyal. Nagpaabot rin si Biden ng kanyang pakikiramay sa nasawing biktima at maging sa mga nasugatan. Nanawagan nito na ipaubayan na lamang sa otoridad ang investigasyon at huwag magpakalat ng mga negatibong impormasyon ukol pa rin sa motibo. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni uh, U S President Joe Biden.
I'm sincerely grateful that he's doing well and recovering, and we had a short but good conversation. Jill and I are keeping him and his family in our prayers. We also extend our deepest condolences to the family of the victim who was killed. He was a father. He was protecting his family from the bullets that were being fired. And he lost his life. God love him. We're also praying for the full recovery of those who were injured. And we're grateful to the Secret Service agents and other law enforcement agencies who and individuals who risked their lives literally for our nation. Unity is the most elusive goal of all, but nothing is important than that right now, unity. We'll debate and we'll disagree. It's not, that's not gonna change, but it's gonna, we're gonna not lose sight of the fact who we are as Americans. The F B I is leading this investigation, which is still in its early stages. We don't yet have any information about the motive of the shooter. We know who he is. I urge everyone, everyone, please, don't make assumptions about his motives or his affiliations. Let the F B I do their job and their partner agencies do their job.
Bahagi po yan ng paliwanag ni U S President Joe Biden kasunod po yan ng tangkang pagpatay kay dating President Donald Trump. Samantala, kinundena na rin ng mga lider ng iba't ibang mga bansang naganap na assassination attempt laban kay dating U S President Donald Trump. Sinabi nitong sina Prime Minister Justin Trudeau ng Canada, British Prime Minister Keir Starmer at German Chancellor Olaf Scholz na ang pag-atake ay isang panganib sa demokrasya. Dagdag pa nila na walang puwang sa politika ang nasabing pamamaril. Kapwa nagpaabot na rin ng kani-kanilang mga panalangin para sa agarang paggaling nitong si dating Pangulong Trump ang ilang mga lider ng iba pang mga bansa. Gaya po yan nitong sina Hungarian Prime Minister Viktor Orban, Mexican President Claudia Sheinbaum at uh, Indian Prime Minister Narendra Modi, kasama na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Samantala, itutuloy pa rin ang nakatakda ngayong araw na Republican National Convention sa may Milwaukee. Ayon kay R N C Chair Michael Whatley na mahigpit ang kanilang ugnayan sa mahigit apat na po na iba't ibang uri ng alagad ng batas. Tiniyak din kasi ni dating U S President Donald Trump na ito ay dadalo sa nasabing convention kung saan ang mga delegates ay inaasahan na formal na kikilalanin na ang pambato ng partido sa pagkapangulo. Inaasahan din na magbibigay ng kanyang talumpati si Trump na ang magiging tema ay pagkakaisa para sa Estados Unidos. Samantala, ipinag-utos naman na ni Pennsylvania Governor Josh uh, Shapiro na ilagay sa half-mast ang lahat ng bandila ng U S at Commonwealth flags sa kanilang mga public building at Commonwealth facilities. Ito ay kasunod na rin ng naganap nga na tangkang pamamaril kay U S President Donald Trump. Nagpapaabot din ito ng pagdarasal sa mga biktima ng pamamaril ng kanilang kababayan. Kung magugunita nga, nasawi si Corey Comperatore dahil nga sa tinakpan niya ang kanyang pamilya kaya tinamaan siya ng bala habang mayroong dalawa pang biktima ang nasa kritikal na kondisyon. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni Pennsylvania na Governor Josh Shapiro.
We lost a fellow Pennsylvanian last night, Corey Comperatore. I just spoke to Corey's wife and Corey's two daughters. Corey was a girl dad. Corey was a firefighter. Corey went to church every Sunday. Corey loved his community, and most especially, Corey loved his family. Corey was an avid supporter of the former president and was so excited to be there last night with him in the community. That we continue to wish for a full and speedy recovery and pray for the former president, and that the Comperatore family remains in our thoughts and prayers.
Bahagi po yan na naging pahayag ni Governor Josh Shapiro kaugnay pa rin nga po sa shooting incident sa campaign rally ni dating U S President Donald Trump doon po yan sa may Butler, Pennsylvania.
Kaugnay pa rin po nito, nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga world leaders sa pagkondena sa pag-atake kay dating U S President Donald Trump. Ayon sa presidente, malaking kaginhawaan ng ulat na ligtas at nasa mabuting kalagayan ngayon ang dating Pangulo matapos itong tangkain na patayin. Kung maalala, nadaplisan ng bala ang kanang tenga nitong si Trump. Gumugulong na rin sa ngayon ang investigasyon kaugnayan sa tangkang assassination sa dating Pangulo ng Estados Unidos. Una nang inihayag nitong si Trump na siya ay binaril dahil sa nadaplisan siya ng bala sa kanyang kanang tainga.
Samantala, kaugnay pa rin sa mga balita kaugnay po dito sa tangkang pagpatay kay dating U S President Donald Trump, kinundena rin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tangkangahong pagpatay kay uh, dating uh, U S President Donald Trump sa isang campaign rally doon po sa may Pennsylvania. Sinabi nitong si Duterte na ang pamamaril sa U S Republican candidate ay isang chilling indictment ng ating panahon. Sa isang pahayag, sinabi ng dating Pangulo na ito ay isang wake-up call na walang sinuman kahit isang dating Pangulo at nangungunang kandidato sa pagkapangulo ay ligtas kahit sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Sinabi ng dating Pangulo na ang nabigong pagpatay ay nangyari sa isang napakahalagang panahon kung saan apat na buwan na lamang bago ang halalan para yan sa susunod na Pangulo ng Estados Unidos. Saad pa nitong si dating Pangulong Duterte na ang espekulasyon na ang may kinalaman sa darating na halalan ang marahas na insidente ay napakahirap ng itanggi. Ang malaking kalamangan umano nitong si Trump sa presidential race ay nagdulot ng uh, pag-aalala sa mga tumututol sa kanyang inanunsyong mga prioridad. Binanggit din nitong si Duterte na ang resulta ng halalan sa Estados Unidos ay may epekto sa ibang mga bansa, kabilang na rito ang Pilipinas. Habang pinupuna ang mga patakaran ng kasalukuyang administrasyon sa ilalim ng Democrat na si Joe Biden. Ang mga patakaran anya ng Amerika sa ilalim ng administrasyon nitong si Biden patungo ho sa Pilipinas, particular ng paglalagay ng missile system sa may Ilocos Norte dito ho sa Luzon, ay naglagay sa Pilipinas sa malaking panganib. Nagdulot din ito ng takot sa mga Pilipino na maging target ng bansa kung sumiklab ang digmaan anumang oras. Ipinahayag ng dating Pangulo ang kanyang pag-asa na ang mga resulta sa U S presidential elections ay nagpapahiwatig ng mabuti para sa Pilipinas at mga Pilipino. Hinihiling din niya ang mabilis na paggaling nitong si Trump mula sa kanyang mga sugat at trauma na dulot pa rin ng tangkang pagpatay sa kanya.
Samantala naman, sa iba pang balita, kinilala na rin ng Federal Bureau of Investigation ang gunman na namaril kay dating U S President Donald Trump sa State of Pennsylvania kahapon. Ang sospek ay kinilalang si Thomas Matthew Crooks, twenty anyos. Residente siya ng Bethel Park, Pennsylvania, U S A. Siya ay isa pong nursing home employee at nagtatrabaho bilang dietary aide at tagapaghanda ng pagkain. Nagtapos si Crooks sa Bethel Park High School noong twenty twenty-two. Ayon sa isa sa mga naging schoolmate niya na kinilala namang si Jason Kohler, siya ay dumanas daw ng pambubuli noong high school at kadalasan na mag-isang kumakain. Kinukutya din umano siya sa paraan ng kaniyang pananamit na kadalasang gumagamit ng hunting outfit.
Batay naman sa inilabas na resulta ng inisyal na investigasyon ng U S Secret Service, si Crooks nga ay rehistrado bilang isang Republican at pinaniniwalaang kumilos mag-isa nang isinagawa nito ang pamamaril. Lumalabas na makailang beses na rin niyang nakita ng mga witness ang naturang sospek at iniulat nga sa pulisya ang kaniyang mga kahinahinalang ginagawa. Ayon sa Butler Police, ilan daw sa mga report ukol sa suspicious activity na ang kanilang nirespondihan, kabilang na ang ulat ukol kay Crooks. Pinaniniwalaang gumamit daw si Crooks ng isang R-style rifle sa kanya pong, uh, pamamaril. Ang A R fifteen nga ay isa pong, uh, semi-automatic rifle na gumagamit po ang A R fifteen ng high velocity bullets na nagagawa ng lumipad ng napakabilis. Ito ay triple pa daw sa bilis ng isang handgun o pistol. Isa nga sa mga katangian ng naturang baril ay ang pagiging accurate nito sa kabila pa ng malalayong distansya. Ang bubungan kung saan nga pinaniniwalaan daw na ipinutok ni Crooks ang kaniyang baril ay kulang-kulang one hundred fifty meters mula po yan sa podium mismo na kinatatayuan noon ni Trump, kung saan ay nasa one hundred fifty meters naman ang distansya na ginagamit na marksmanship training ng mga U S Army recruit para mabigyan sila ng M sixteen rifle. Nakarecover din ang mga law enforcer ng mga bomb-making materials sa loob po yan ng sasakyan ni Crooks. Samantala, kasabay nga naman ng assassination attempt kay Trump ay nabaril din ang ilan pang katao na nagdulot naman ng pagkamatay ng isang individual at pagiging kritikal ng dalawang iba pa. Ang namatay nga ay kinilalang sina Corey Comparator, singkwenta anyos, at isa pang volunteer firefighter. Pinaniniwalaan po na iniharang niya ang kanyang katawan para protektahan ang pamilya nang mangyari ang insidente ng pamamaril. Ang dalawang kritikal ay kinilala namang sina David Dutch na singkwenta y siyete anyos at James Copenhaver na sesenta y kwatro anyos na kapwa po nakatira sa may Pittsburgh. At bagaman una nang naiulat ang pagiging kritikal ng kanilang kondisyon, sinabi ng local police na nasa stable na ang kanilang kalagayan.